Wow.
Sige, Terchi. Clean the area. Clean the area, anak. Oh, bigay mo yung isa. Bigay mo pa yung isa.
Ay, tita.
Kunin mo nga.
Oh, ito na may maracho!
Si Terchi! Terchi!
Imelmel, ayadi, utap na na. Okay.
Chloe, hawak mo si baby, oh. Bye, tita.
Oo, yung aso.
Yan po, mga M M D A ng Alvia.
Ito ang future na ano. May future tong batang to.
Swiper.
President, maging president ka agad ng ano, M M D A.
Wag kang, wag kang magtutulak ng bato, ha? Damo lang.
<laughs> Don't worry, tita. Marami siyang customer dito. Mapatan, mapamatanda.
Sinandi, pa sa niya go. Para fighter.
May future yan si Chokoy.
Aha.
Nawari,
Uno, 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 uno.
Terchi, your eyes. Careful.
So now I come to you.
Terchi!
Wait, ano yan?
Open arms.
My future ka.
Istorbo. Istorbo naman tong isa to.
My future ka, boy. Sige, pagpatuloy mo yan.
Wala kang gas, pero
Kaya yung mga, oh, go! Sige anak! Pick it up! Okay, don't throw. Very good. You see? Dollar din yan sa, sa States.
Eh, ate naman. Ay, sorry. Ano ba ka din, ha?
Terchi, wanna give me one wave? One smile?
Yeah.
Eh, it's enough. You're doing mess. Mm.
Clap, clap.
Kabisi niya, oh.
Ata!
So busy, Terchi! Kuya, hindi mo naman iniwanan kasi ng huga ng...
Ata.
Hindi mo naman kasi iniwanan ng wawalisan niya. Careful with your eyes. Careful with your eyes. Oh. Try this one again. Mm. Mm. That is safer. Let's go over there. Let's go over there.
Terchi, over here, oh. Terchi. Over here. Terchi, oh.
Ikaw, ikaw. Clap, clap na, clap, clap.
Eto, oh.
Basa yan! Hindi kita sasama pagbabalik.
Mahaba nga mga daliri nila.
Sana hindi lang mahaba talaga itong makabas kapag
Ito, oh.
Lalaki ka sana, basket ka, mabayong kamay, ay daliri.
Okay. Okay.
Sa pulo!
Saan? Akin na! Ha? Huwag kang maingay. Bebe ka, bebe tayo. Siyempre, pagkaingay-ingay mo yan.
Ako nga bibili.
Diyan na. Akin na.
Ah, okay. Sige.
Ilan sa'yo?
Terchi, eh, Chloe. Tigisa kayo.
Lima! Babalikan ako doon.
Bibili ka?
Sama sa Lia.
Papabili ako.
Bitin la eh.
Ibig mo.
Ay, may ah, kanino yan?
Ibig mo sabihin, hindi nyo pa nabili yan?
Papadala ko doon.
Eh, wala.
Ah, kala ko Hindi sa inyo yun.
Stick.
Bumili kayo ng kanya-kanya kanya kay K B.
Bibili ah.
Isa lang ang kaya kong bil-, kaya kong...
Ay, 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 Laya, pag nasample ko yan.
Pwedeng isang piraso lang?
Sample, sample. Kaya nga dinala ko eh.
Ah, pwedeng isang piraso lang. Isa lang kaya kong kainin eh.
Isang piraso.
K K B ang sabi niya.
Oh, pwede.
<laughs>
Basta,
Nakasabi ka?
Hindi! twenty piraso sa akin.
kaya nga, babalik ko, sasample ko yung magbakakambas ako dyan.
Ano yung dadalhin mo rin sa Maynila?
Sasample ko yung ganyan kalalaki.
Sige, magpapauwi rin ako sa <laughs>
Ate, kakainin natin isa-isa araw-araw. Buong
Sample ko lang
For
araw na yon.
makalimutan ko lang.
twenty days.
Ay, Greg, diyan ka muna.
Oops.
Ha?
Tapos babalik tayo sa Popo doon, hinihintay. Oo, okay.
Enough, enough.
Magkano, bi-, magkano bibilin mo?
Say bye-bye. Mwah. Say bye-bye na. No, no, no. I told you no.
Sasample ko yan, kaya nga
Bye-bye. Mwah. Say mwah.
sayang pa yung ano ko.
Tapos sasabihin mo kung saan mo binili.
Okay.